Yan mga pasaway, update tayo sa halaman namin, oh. Ang, ang lalaki na eh, oh. May kamatis, namulaklak na rin siya. May bulaklak na. Malaki na yun. Ano, ang lalaki na niya. Ang lalaki na na ng lettuce. Oh, ang lalaki na ng mga lettuce, mga pasaway. Yung kamatis, malalaki na rin. Tapos yung ano namin, yung tawag nito, kamatis. Kala ko puro bulaklak lang. Ngayon, nag-ano na siya, oh, namumunga na siya, oh. May maliliit na. May maliliit na siya, marami na. Pati dito, may malaki yan dito eh. Nag-iisa dati. Malaki na eh. Yan. Yan, may bunga na siya kamatis. Marami na. Yan, may bunga na. Maliliit pa. <coughs> Ang tagal diyang namunga, mga pasaway. Yan, yan doon, oh. Laki na ng litos na yan, oh. Hindi na mga gulayin yan. May gugulayin na naman. Tapos, ito. Itong ano namin. Tawag nito. Yung, ang tawag nito ba? Nakalimutan ko. Kamuting baging. Kapal na rin. Marami nang tatalbusin. Marami tayong gulayin nito. Yan. Marami nang talbos. Malalaki na. Makapal na siya. Ito rin dito. Tumubo na rin yung tanim niya dito. Dinidiligan. Ito pa yung isa. Marami na rin talbos to dito. Kamote. Yan o. Yan. Wala lang mga ano siya. Dinidiligan. Tanglad. Dalawa yung tanglad namin. Yan. Mahaba na yung talbos ng kamote. Yan. Yan. Dilig. Bali ba?
Ginagawa yun.
Ha?
Ginagawa na.
Yung ano daw, yung siya daw, palagyan ng exhaust fan. Ano na, maarte yan, mga pulis. Yan mga pasaway. May gugulayin na tayo dito. Gugulayin. Marami na rin bunga yung kamatis eh. Kala ko di mamunga eh. Puro bulaklak lang eh. Yan.
May sitaw pa, oh. Sitaw. Nag-iisang sitaw. Ito, marami kaming ano dito ng sitaw, oh.
Ito, lalaki nito. Matay mo na, bunuha ko na lakas.
Yan. Yan lang. Update lang sa halaman namin. Yan lang. Ang kapal na ng kamatis. Puro tali na nga to kasi natutumbay. Yan, okay na yan. Okay na yan mga pasaway.